Hi guys! Welcome back to our channel, Rosana Ilyas!
Ilyas.
And this is Azad Kashmir, Pakistan!
Alright, thank you for watching our channel, Rosana Ilyas. This is Azad Kashmir, Pakistan.
Ayan si Bilal. Hindi makita kasi mataas yung mga grass, mga sis. Grass season dito sa amin pag mainit ang panahon, tagsibol. Next month. Hi, Sammy! Saan ka galing, oy? Ha? Hi! Hi, hello, Sammy. Hello! I love my new cup. Gustong gusto ko yung may mga ano ako, bago akong cup na malalaki. Yun ang aking kaligayahan sa buhay. Lakaw, kunin mo, mali, malamig ka.
Papa ko.
Inom ako. Yung cooler na maliit, nasa ref, tapos dala ka ng baso. Ikaw na. Ayan. Pakistan time is, ano ba ang Pakistan time? six thirty-three ng hapon. six thirty-three, mag quarter to seven, so maliwanag pa. Kape tayo mga ses. Kalahati lang yung kape ko ha, kasi sa laki ng aking tabo. Kahit na meron siyang pangag-pangag, damage-damage na binili ko pa rin siya kasi gusto ko siya, hindi siya nababasag. Kape na may luya. Diba? Sausaw tayo ng, ito yung Pakistani na ano, Pakistani na bizcocho. Partner tayo sa, ayan o. Ano ba ito sa ano, sa Taga, Tagalog? Bizcocho yung alam, yung bizcocho ata. Sa Bisaya, dito is sa Pakistan, rusk. Sa amin, toasted bread. Toasted bread. Dahan-dahan kay maano, madapa ka. Dala siyang tubig kay mainit. Ang init dito sa lugar namin ngayon mga sis.
Painom nga ako.
बहुत ठंडा पानी है।
Malamig daw yung tubig. Ganda-ganda, oy. Akin na!
इसमें काफी है।
Ito.
चावल।
Mga sisi, kumusta kayong lahat? Sabihin mo sila, hello mga auntie, kumusta? Gusto mo babalik ako sa trabaho?
ना।
Ayaw mo? Bakit? Dito naman si Papa ah.
ना।
Sino gusto mo magtrabaho? Si Mama, si Papa? Papa? Papa daw niya ang dapat magtrabaho. Bakit ayaw mo ako magtrabaho?
Bilal.
Si Bilal din daw magtrabaho.
खाली बिलाल।
Hmm?
खाली बिलाल।
Bakit papa mo? Ha? Bakit si papa mo? Ayaw mo magtrabaho si papa mo? Bakit? Sabihin na na, bakit? Babalik ako sa trabaho pag ayaw mo magsalita. Bakit ayaw mo pagtrabaho ni papa mo? Ha?
वैसे।
Gusto niya si Bilal lang daw. Hindi naman kaya ni Bilal. Ako na lang magtrabaho. Magtrabaho ako para marami tayong ano pagkain. Maraming pera. Ako na.
मैं फोन ना
Say hi. Say hi. Tama na.
Tama na.
Say hi, hi. Hello. Mm. Mahulog ka dun sa baba.
Na.
Dito ka umupo.
My phone. My phone.
Chapla. Aking tabatchoy. Ayaw daw niya na babalik ako sa trabaho. So kanina mga sis, nagtupi ako ng mga nilabahan. Ang dami kong plantsahin. Tinupi, tupi ko muna. Tapos nilagay ko yung damit ko sa ano. Ilagay ko yung damit ko sa bag. Yung ano ba? Paper ba? Ay, ang tawag, eco bag. Mm-mm. Puno na. Pumasok si Bilal. Sabi ni Bilal, ano yan? Babalik ka na naman sa trabaho? Bakit ka babalik? Sabi niya ganun. Bakit ka babalik sa trabaho? Kala ko ba dito ka na sa bahay? Pagpasok niya talaga, puno na yung bag, eco bag. Bakit ka babalik? Eh di ba nga umuwi ka na kasi tapos na yung trabaho? Ba't ka pa babalik? Sabi ko, bakit? Ayaw mo nang marami tayong pera? Ha? Maraming pera. Sabi niya ganun, ah, anong gagawin sa maraming pera? Tapos, maya-maya mag-aaway na naman kayo ni Papa. Sabi-sabi niya ganun. Mag-aaway na naman kayo. Kasi kaya nung nagtrabaho ko sa city, lagi talaga kami nag-aaway ni Elias. Parang araw-araw. Hoy! Araw-araw talaga kami nag-aaway nun. Kasi yung pag-reply ko late, gusto niya on time mag-reply, eh nagtrabaho ka, may amo ka, di ba? Tapos yun, block ko siya, unblock, ganun ang nangyayari. So ngayon, nung pag-aaway namin, ginamit niya yung mga bata. Pati si Bilal, ginamit niya. Nag-message sa akin si Bilal, Mama, umuwi ka na dito. Hindi maganda yung nag-aaway-away kayo ni Papa. Ganun-ganun si Bilal. So, sabi ko, sabihin mo yan sa Papa mo, hindi magsilos-silos kasi nagtatrabaho lang ako. Nagtatrabaho ako dito, hindi ako nag-ano, nagpapakapagod ako dito, ilang pawis isang araw, siguro isang tabo. Huwag magsilos-silos, wala ako ibang taong kinakausap dito. Sabi kong ganun.
Kaya kanina, ano, galit siya sa mukha niya, nagsabi siya, oh, uy! Galit siya, sabi niya, ano, babalik ka na naman sa trabaho? Basta galit na galit siya. Di ah, nagtupi nga lang ako sa ano, sa nilabahan ko. Para ka namang tanga. Nagagalit siya ng todo. Ayaw na ayaw na niya akong pabalikin sa trabaho. Kasi gusto niya siya na daw magtrabaho. Sabi ko, hindi ka pa nga pwede kasi seventeen ka pa lang. Next year ka pa mag eighteen. Uy, hinaan man sabi. Next year ka pa mag eighteen, hindi ka pa pwede tanggapin sa mga ano nga yung company. Sabihin mo nga yung mga friend mo, mama, baka may ano sila. Alam silang papasukan ko. Kasi ayaw na ayaw niya talaga na ako magtrabaho. Gusto niya siya na lang daw magtrabaho. Sabi ko, mag-aral ka muna. Huwag ka munang mag-aano-ano ng trabaho kasi akala mo yung trabaho, pag start magtrabaho ka, ewan ko kung kakayanin mo. Ang hirap mangamuhan dong. Utusan ka, ganitong oras ka lang patulugin, ilang oras ka lang patulugin, ganun. Kaysa sarili mo na ano, yung may, may time na ano, trabaho, hindi yung full time na ganyan, wala kang tinapos, gagayahin mo kami ng papa mo. Wala kaming tinapos kaya ganito yung buhay namin. Nakita nyo, di ba? Sabi ko sa kanya, niyaw-yawan. Sabi niya, ha? Aral-aral. Wala namang nangyari sa aral dito. Wala namang dito sa bukid kasi namin dito. Parang isa lang tapos, dalawa ganyan. Ano? May mga tayo dyan ng ano, oh.
वो अलम कोयरा
So, yun. Tagalit yun si Bilal. Pag ano, aalis ako. Huwag na daw akong umalis, sabi niya. So, dito kami ngayon sa aming Hacienda Luisita. Hacienda Luisita. Ang haciendero. Hello ka sa mga viewers mo, sa mga fans mo. Fans, my fans ba? Ay, sami. Hoy, asta ka ng music. Eh, bawal yun dito. Shh.
वो बुझना है।
Magpasalamat, magpasalamat, magpasalamat ka sa ating mga viewers
Slow move, slow move. Maraming salamat po. Thank you very much.
for the support.
All, all our viewers, friends, not friends also. Maraming salamat for the support, for the watching.
And for those, nagpapasalamat ako sobra sa I'm watching Ate Rosana without skipping ads. Thank you so much. Salamat. Dito ka nga sa likod, Angie. Magpicture tayo. Sami, ganun ka nga, Sami. Magpicture tayo. One, two, three. Go! Kita yung likod nating kapitbahay. Andito kami sa third floor ng aming kapitbahay, mga sis. Bye! Thank you for watching.
Bye bye.
Salamat!